Hello, ako po si Jella. Ako ay ang espesyalista ng pakikipag-ugnayan ng SERI at ngayon magsasalita ako tungkol paano maiwasan ang pagkakalantad ng tingga. Napakaimportante na panatilihing malinis at walang alikabok ang mga bahay. Ang alikabok ng tingga ay isang panganib sa pagkalason sa tingga. Dahil ang alikabok sa bahay ay isang malaking pinagmumulan ng lead sa mga lumang bahay, dapat basain ang sahig at maglampaso o basain at punasan ang lahat ng mga ibabaw linggo-linggo. Ang mga bintana ay maaari ring maglaman ng maraming alikabok ng lead at dapat linisin sila nang madalas. Kung posible, dapat isara ang mga bintana para maiwasan ang pagkakakagas ng mga pintura sa ibabaw. Kailangan iwasan rin ang hubad na lupa. Dapat pigilan ng mga bat ang mga bata sa paglalaro sa hubad na lupa. Dapat magtanim ng damo sa mga lugar na walang tanim o takpan ang lupa ng damo, mulch o graba. Hanggang matakpan ng lupa, dapat ilipat ng mga magulang ang mga lugar na paglaruan malayo sa lupa na hubad upang maiwasan ang pagkalason sa tingga para sa kanilang mga anak. Kailangan rin maghugas ng kamay ng madalas. Ang alikabok at ang lupa ay parehong maaaring maging pinagmumulan ng tingga. Ang alikabok sa tingga ay maaaring dumikit sa mga kamay at laruan na sinusubo ng mga bata sa kanilang bibig. Ang mga kamay at laruan ay maaaring madumihan mula sa alikabok sa bahay o lupa sa labas. Ang mga kamay ay maaari ring magdala ng alikabok ng tingga at mikrobyo sa bibig. Dahil dito, madalas na hugasan ang kamay at laruan ng iyong mga anak. Dapat ring isipin ang nutrisyon ng mga anak. Mas maraming lead na-absorb ng mga batang walang laman ang tiyan kaysa sa mga batang busog. Bigyan ang iyong mga anak po ng apat na anim na maliliit at masustansyang pagkain kada araw. Ang mga sumusunod na mga sustansya ay nakakatulong upang protektahan ang iyong mga anak mula sa pag-absorb ng lead. Pinoprotektahan ng iron ang katawan mula sa mapanganib na epekto ng tingga. Ilang halimbawa ng mga pagkaing mayaman sa iron ay mga pulang karne, like isda at manok, mga cereal na may karagdagang iron, at mga tuyong prutas tulad ng pasas at prunes. Binabawasan ng calcium ang pag-absorb ng lead at tumutulong na palakasin ang mga ngipin at buto. Kabilang sa mga pagkaing mayaman sa calcium ay ang gatas, yogurt, keso, at mga berdeng gulay na dahon tulad ng spinach, kale at collard greens. Ang bitamina C ay gumagana kasama ng mga pagkaing mayaman sa iron upang bawasan ang pag-absorb ng tingga. Ilang halimbawa ng mga pagkaing mayaman sa bitamina C ay kahel, suha, kamatis, at green peppers.
Dito ay iba pang payo upang maiwasan ang pagkakalantad sa lead sa iyong tahanan. Iwasan ang mga libangan na gumagamit ng tingga. Huwag lihain, kamutin, power wash o sandblast ang pintura. Mag-aalikabok ito ng tingga. Hubarin ang sapatos o ipunas sa doormat bago pumasok sa loob. Magpalit ng damit at sapatos galing sa trabaho at maglaba o maligo pagkatapos. Ilayo ang mga gamit ng pintura sa pintura na basag o nababalat. Huwag gumamit ng mga imported, mas luma o gawang kamay na mga pinggan o kaldero. Huwag hayaan ang iyong anak na ngumunguya sa pininturahan na mga ibabaw o kumain ng mga chips ng pintura. Isigurado na walang tingga ang mga gamit na iniuuwi niyo po. Maaari ring suriin ang mga laruan para sa lead sa website ng Consumer Product Safety Commission. Ang Consumer Product Safety Commission ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga laruan at iba pang mga bagay na na-recall sa kanilang website. Mahalagang doblehin ang pagsuri dahil kahit ang mga bagay na may markang lead-free ay maaari ring maglaman ng lead. Maraming salamat sa pagtutok sa kung paano maiiwasan ang pagkakalantad ng tingga. Ang proyektong ito ay sinusuportahan ng Centers for Disease Control and Prevention ng U S Department of Health and Human Services. Ang mga laman ng bidyong ito ay hindi kinakailangang kumakatawan sa opisyal na pananaw o pag-endorso ng C D C at H H S o ng gobyerno ng United States. Para sa karagdagang impormasyon, tawagan ang Lead Poisoning Prevention Hotline sa five two zero, two two two, eight zero six seven o mag-email sa seri at seri a z dot org.